Ba?
Bakit, Brad?
Ano bang problema dun sa tatlong karpintero? Nagagalit sa akin si Mang Ponso.
Ba, mali ko dun.
Ha?
Wala ko alam dun, Brad.
Anong wala akong alam dun? Pambihira ka, pinasok-pasok kita rito. Kinain mo daw yung pagkain ng tatlong karpintero, Brad eh.
Brad, hindi ko nagawa yun, Brad.
Ha?
Hindi ko nagagawa yun. Hindi ko magagawa yun.
Eh, ibig sabihin, nagsisinungaling sila.
Baka wala naman silang ano, Brad.
Ano, ebidensya?
Oo.
Eh, hindi, lumapit sa akin eh. Ako yung nasisisi kasi ako nagpasok sa'yo kay Mang Ponso eh. Brad naman, sinisira mo naman pangalan ko niyan, pambihira ka.
Kalokohan yan, Brad.
Ano, wala kang trabaho eh. Nagmamaka ngayon pinasok ka.
Brad, di ko magagawa yun, Brad. Kahit tignan nila sa TV-TV.
Wala naman CCTV ron eh. Eh, paano ngayon yan? Eh, ikaw ang pinagbibintangan.
Brad, hindi ko magagawa yun, Brad.
Eh, di damay ako.
Bakit naman ako naman ang tinuturo nila? Wala naman ganyan, ha?
Eh, ikaw daw kumain eh. Ikaw lang daw nandun eh.
Ano? Ako lang ba yung ano doon?
Sigurado ka?
Oo, Brad.
Hindi ikaw ang kumain?
Hindi ako, Brad. Hindi ko magagawa yun, Brad. Mga ganun. Nakakaya.
Teka lang. Ano to?
Ay, hindi. Yung isang karpintero, Brad, hinugasan ko na yung ano niya, baunan niya kasi ano, nakakahiya naman.
Kay Nelson.
Oo, Brad.
O, tapos sasabihin mo, pambihira.
Hindi ngayon ko lang nagawa yan, Brad. Tsaka,
Masama pa rin yan, Brad. Pambihira ka naman.
bakit naman sila ganyan, Brad? Pag may nawawala rito, kakapasok ko pa lang.
Ayan ang ebidensya eh.
Ako pagbibig.
Tapos, o paano ngayon yung mga kinain mo dun? Sa tatlong karpintero.
Bakit?
Ako ang binabakbakan ni Mang Ponso. Matatanggal ako, matatanggal ka rin.
Ba't magkano ba kay Nelson?
<laughs> Kay Nelson, 80.
Mm.
200. Kay Nasty, 120. Brad, 320 yun. Magkano lang isang araw mo dito? Ang lakas mo lumamon.
Brad, nagutom kasi ako, Brad, eh.
Anak ng punye. Eh kaya nga dapat nagsabi ka sa akin. Eh paano yun? Oh.
O sige, Brad, gawin mong 400.
Yung babayad sa kanila?
Oo.
Ayan! Kung ganyan ka ng ganyan eh. Bayaran mo.
Sige, Brad, bayaran mo muna.
Tama. Eh, bakit ako magbabayad?
Eh, Brad, kita mo lang. Ikaw lang nagsabi, kakapasok ko pa lang dito. Oh.
Eh di bakit ako?
Ay, wala akong pera eh.
Anak ng put... Ako magbabayad doon.
Bayaran mo.
Ako.